Hello guys, what's up? So, uh, I'm uh, Robinson Madilles. So, nagbabalik tayo guys. So, our topic for today's uh, video is uh, mag ano tayo guys, magpo-prune tayo guys ng ano guys, ng talong. So, para mapaganda yung ano guys, uh, maparami yung bunga ng talong natin guys. So, kung may tanim kayong talong sa paligid nyo guys, uh, gayahin nyo lang to guys. So talagang ano to guys, talagang effective to guys. Kasi uh, nagawa ko na to. So before, so ngayon guys, uh, may bagong talong ako guys na namumulaklak na. So kailangan na uh, kailangan ko talaga guys uh, i-prune. So yan, kailangan nyo lang guys ng uh, gunting, no, pangputol ng ano guys, ng sanga or saka dahon guys. So ayan, so tara, tara guys, uh, samahan nyo akong mag ano guys, mag-prune ng ano guys, mag-prune ng uh, talong. So ayan guys, nandito na tayo guys sa talungan ko guys. So kunti lang tong talong na tanim ko guys. So kailangan ko lang talaga to guys, uh, ano, uh, maituro sa inyo kung paano mag uh, magpaparami ng uh, talong. So ayan guys, yung talong ko guys. Kailangan ko talagang i-prune guys kasi sobrang taba na guys ng ano guys, ng dahon niya, no, at saka may mga sanga na siyang tumubo guys sa baba. So uh, tawag nito guys, uh, pruning, no, eggplant pruning tayo guys. So ayan, so mag-start tayo dito sa ano guys. Ito guys, yung talong ko guys. So ang dami niyang ano guys, pero wala pa siyang sanga guys. Ang dami niyang dahon. So tatanggalan ko siya ng dahon guys. No, tatanggalan natin siya ng dahon. Ayan. So ayan. So tapos na guys, dito naman tayo sa kabila. So pag may sanga guys, uh, pag nakaabot na kayo guys sa ano guys, sa Y na sanga guys, dito hanggang dito guys. So ito bang sanga ipapaano nyo guys, ipapatubo nyo or dito sa kabila guys. So depende sa inyo. So ito guys, hintayin ko muna tong lumaki tong sanga dito sa baba guys. Para ano, pag dito sa baba may tumubong sanga dito, uh, tatanggalin ko talaga para yung ano bunga ng ano guys, uh, maganda yung uh, kalabasan ng bunga ng ano guys, ng talong natin. So ayan, so kabila naman tayo guys. Ayan. Ayan. Tinatanggal ko talagang ano nito guys, ang mga dahon nito guys, para uh, ano, an, uh, makapokus yung taba niya guys dito sa bunga guys. Ito guys, may bunga na guys. Ayan. So huwag kayong ano guys, uh, advice ko lang guys, huwag kayong magpapa uh, ano ng gagawa ng pangpunla guys yung ano first bunga guys. Kailangan sa first bunga nyo guys, at uh, tatanggalin nyo talaga pag uh, medyo pwede na siyang magulay. So tanggalin nyo talaga guys, kasi pag uh, naging mataba yung isang bunga niya guys, isa lang bunga niya guys, doon yun uh, pupokus ang ano nyo guys, pupokus ang taba ng ano guys. So hindi siya dadami, no? So kailangan talaga natin mag-prune guys. Ayan, so dito guys sa baba, andito guys, ang daming ano guys, ang daming sanga niya kasi naputulan ko siya ng ano guys, ng talbos, yung pinakadulo niya guys, naputol ko kasi ano, uh, tinamaan siya ng ano, tinamaan siya dito guys ng ano guys, ng uod. So pinutol ko na lang. So kaya ang daming sanga. Ayan. So dito naman tayo sa kabila. So magandang ano to guys, pag may ano, may mga tanim kayo sa bakuran nyo guys, tatanggalan nyo talaga ng ano. Huwag nyo hayaan na sobrang taba yung uh, tanim nyo guys, kasi pag sobrang taba, may pos positibong, may tendency talaga guys na ano, na hindi magbunga ng maganda yung ano nyo, uh, tanim nyo, kasi sobrang taba. Nasubukan ko na rin to guys, yung ano, yung uh, sitaw ko dati, sobrang taba guys, yung sobrang taba. Yun, hindi hindi siya nakapagbunga ng marami. Kunti, kunti lang yung ano niya guys, kunti lang yung uh, bunga niya. So ayan, tatanggalan muna natin ng damo. Ayan, kasi madamo na guys. Bunot muna tayo guys ha. Ayan. Ito talaga ginagawa ko dito guys eh. No. Wag niyo lang ano guys, wag niyo lang hayaan na ano guys, uh, wag niyo masyadong uh, tanggalan ng ano ng dahon, kasi yung yung dahon kasi guys, doon nagbibigay ano, baling bali yun ang tinatawag niyang kusina guys eh, yung dahon niya. So pag naubusan ng dahon <laughs> guys, iwan ko na lang kung may lalabas pang bunga guys. So wag niyo masyadong latin ng ano, ah, pagkuha ng ano guys, ng ng dahon. Konti-konti lang guys, yung sa baba lang guys, para maano, ma makapag ano siya guys, para makapag-focus yung ano guys, ang taba niya guys. So, so dito sa taas guys, oh, naputulan ko na to dito sa ano, pinaka ano niya guys. So may sanga siyang tatlo. Yan. Hope na hindi siya matamaan ng ano guys, ng ano naman, ng uod. Kasi dito guys, uh, wala pa akong ano guys, wala pa akong pang pesticide talaga guys. Tapos ituturo ko sa inyo guys, no, kung paano makita yung ano guys, uod guys, no? Kasi may ano dito, may isang dahon dito guys na uh, nalanta. So it, yan guys. Nakita nyo to guys, oh.
Lantang-lanta na ng dahon. So akala nyo lang guys na lanta na walang ano, walang depekto to guys. So kailangan talaga natin to guys matanggal, no? Makita yung saan uh, saan nag-umpisa yung uod guys para mapigilan natin ang ano guys. Huwag kayong manghinayang guys na putulin yung ano guys, yung uh, katulad nitong nalanta, kasi pag hindi to, hindi niyo to ma, ano guys, hindi niyo to maputol, uh, may tendency talaga guys na papasok sa loob ng sa katawan ng ano ng talong yung ano yung uod. So buong ano buong puno talaga ang ano guys masisira. So ito guys, tatanggalin natin guys. Ayan. Ay, ay, tigas. So gugupitin lang natin guys. Okay ka. Purol yung ano ko, gunting ko. Ayan guys, ito na. Ah, natanggal ko na yung ano, yung ah, ano, yung ayan guys. So makikita nyo guys, may ano siya guys, may medyo uh, may dark dito guys, oh. May butas siya guys. Ayan oh. Ayan. So hindi makita guys, wait. So ayan oh. Ayan guys, tingnan natin guys kung anong sa loob nito guys. So pasensya na guys kasi cellphone yung gamit ko guys. So wala pa talaga akong kamerang ano guys, pang ano pang uh, video talaga. So tiyaga-tiyaga muna tayo dito sa ano guys, sa ano ko guys, cellphone. Kasi walang walang ano, wala akong stand na pwedeng maghawak sa cellphone ko guys. So ito guys. Uh, ayan. Nakita nyo may uod sa loob guys. Ayan. So ayan oh. Mm. Ayan, may uod, di ba? Ayan guys, kung hindi nyo tumatanggal guys, so malaki na siya. Talagang ano siya, papasok siya doon sa puno ng ano ng talong. So masayang yung talong nyo guys. Isang puno talaga ang mamatay. So talaga na ano, uh, P P C I natin. Ayan. Pinisa ko na guys. So hindi na siya dadami. Ayan. So kailangan nyo talaga guys na ano na uh, bisitahin nyo araw-araw yung uh, tanim nyo guys. Huwag nyo hayaan na ano guys. Huwag nyo lang siya hayaan kasi pag hinayaan nyo lang yung tanim nyo guys, ganito ang mangyari guys. Araw-araw to guys, ano, yung isang talungan ko guys, araw-araw akong nagpuputol ng ano guys, nagpuputol ng ano ng sanga. So pag araw-araw guys, buti na yun maagapan kaagad yung ano guys, yung uod. Kung hindi mo maagapan guys, yun, sayang, mahinayang ka talaga. Yan.
So ito guys, uh, may malaking sanga na siya guys, at saka may bulaklak na. So itong mga ano guys, itong mga sangang ganito guys, sa baba ng Y, no? Kasi Y ano dito guys, oh, tingnan nyo. Ah, dito, no? Dito 'yan. So tatanggalin natin ang sanga sa baba nito guys. No, para makapokus yung ano guys, taba niya doon sa ano guys, maka makaparami siya ng bunga guys. Ayan. So ayan, tatanggalin ko to dito guys. Ayan. So pasensya na sa camera guys, sobrang likot kasi hinahawakan ko lang yung uh, cellphone ko. Kasi wala pa akong wala wala akong ano guys, wala akong stand guys. Ayan. So magtira lang tayo guys ng ano guys. Dito guys, uh, maraming ano to guys, oh, maraming ano yan ah. So ito guys, kung hindi ko to na ano guys, hindi ko to na naagapan dito guys. Dito yung uh, ano, dito yung uh, first tumira yung uh, tinira ng ano guys, uod. So buti kay nakuha ko dito ng uod guys. So hindi na siya ano, hindi na siya dumami. Mm. Hindi na siya dumami guys. So ta dito guys yung ano siya, sang, nagsasanga-sanga yung ano guys, oh. Yan oh, ang bulaklak yan dito guys. Oh, sana mabuo to. Yan. Parang ano din to guys, uh, mag-alaga ng ano guys, ng uh, mga halaman guys. Para ding ano, para kang nag-aalaga ng tao nito guys eh. So kailangan mo talagang ano eh, alagaan ng maayos guys. Kasi pag hindi ka marunong mag-alaga guys, wala. Ayan. So it malaki-laki ng Y niya dito guys sa taas guys. So di ko muna tatanggalin ng ano. Kasi guys, minsan guys, nanghinayang tayo sa ano guys, sa tatanggalin yung sanga kasi mataba din sanga guys eh, mataba. So depende na sa inyo guys kung nanghinayang kayo mag ano, mag uh, magpro ng sanga niya guys, kasi oh dito guys, oh mataba talaga yung sanga niya dito guys. So hindi ko na muna to puputulin. So hintayin ko na to mga ano, lalaki talaga to dito guys. So baka matamaan to dito ng ano guys, uod na. Iwan ko na lang. May ano pa, may sanga pang natira. Tulad nung isa guys, wala pa talaga siyang sanga guys, natamaan na siya. So sayang. Ayan. So hope guys na magustuhan na nagustuhan niyo tong video na to. So kung may natutunan kayo, please uh, share niyo naman guys, at saka huwag niyo kalimutan i-subscribe yung channel ko guys. Malaking tulong na sa akin to guys na ano guys, na mag-subscribe kayo kasi wala talaga akong ano guys, wala talaga akong um, makitang idea na kung paano ako uh, um, ano guys, paano ako i-income.
So dalawa purpose nito guys, uh, farm ko at saka itong video ko. So hope na matulungan nyo ako guys, makaabot tayo ng one thousand uh, subscriber guys. So huwag nyo lang kalimutan i-click yung bell button guys para lahat ng video ng i-upload ko, so masubaybayan nyo. Update ko kayo guys kung anong mangyari sa ano guys, sa talong na na prune ko. So ipapakita ko sa inyo sa next uh, video na i-upload ko. So maraming maraming salamat guys. Hope na kung bago ka pa lang, huwag nyo kalimutan i-subscribe guys. So salamat, salamat, salamat. See you in next video guys.